Ano ba ang tunay na nangyayari sa ating bansa sa Pilipinas? I have discussed this also last night. Napakaraming issue. Pag-usapan lang ho muna natin kasi lahat tayo dito ay apektado. Yung paggamit ng tama sa budget ng Pilipinas at pera ng Pilipino. Ang budget po ng Pilipinas for twenty twenty-four is something like five point seven six eight trillion pesos. Napakalaking halaga. Wala namang problema kung ito ay tinutustos at ginagamit para sa kapakanan ng Pilipino. Subalit kalahati, higit kumulang kalahati po dyan ay nakautang. Parehas yan sa local borrowings and foreign borrowings. Mahigit kalahati. Ang masaklap, meron silang isiningit na eight hundred billion pesos na unprogrammed funds. Tawag, ang tawagin po ay presidential pork barrel. Bakit presidential pork barrel? Sapagkat yung unprogrammed funds, malalabas lamang ho yan upon the signature and approval of one man, and that is the President. Bawal na ho yan, matagal na pong ipinagbawal ng ating Korte Suprema. Kung matatandaan nyo, yung P D A F, yung D A P, yung Disbursement Acceleration Fund, at sinabi nga dyan, hindi na pwedeng nakalump sum yung, yung amount. Kailangan dyan specifically allocated or earmarked for a project that has been deliberated in both houses of Congress. Because lahat naman, alam naman natin na ang budgeting process ay nagmumula sa House of Representatives. At doon may binabalangkas, may mga committee hearings, bago tutungo sa Senado, babalangkasin din uli, at uh, supposedly tapos na. Kaya lang, there is this third uh, branch of, uh, seemingly third branch of uh, in our legislative body. Ito yung uh, bicameral committee. Dito nag-uusap yung mga kinatawan ng mababang kapulungan at ng Senado kung paano imbis na ma-correct ng tama yung budget, diyan na nagkakaroon ng congressional insertion. At yan hanggang nasa ngayon ay walang paliwanag ang pamahalaan sa sambayanang Pilipino. Yan ang sinasabi natin, may talagang salat sa transparency o liderato, may, may pag-aninaw ang kasalukuyang pamahalaan. Bakit hindi ninyo ipaliwanag sa sambayanang Pilipino saan mapupunta yung eight hundred billion na unprogrammed funds? At bago man yan, bakit hindi ninyo ipaliwanag sa Pilipino paano nagkaroon ng eight hundred billion unprogrammed funds? Ito po ay labag sa saligang batas.
Sapagkat malinaw na nakasaad sa saligang batas, Kongreso lamang ang magpapasa, ang House at ang Senado. Wala pong third uh, mechanism or third uh, house, which is the Bicameral Conference Committee. Bawal po yun. Kung sakasakali, ang Bicameral Conference Committee, ang gagawin lang nila, hahanapin, oh, bakit biglang nagkaroon ito? Wala kaming pinag-usapang ganyan sa mababang kapulungan or sa Senado or vice versa. Pero dito hindi. At hindi maaaring palakihin ang recommended budget ng Pangulo. Higit na malaki ito doon sa sinertify ng Pangulo ng Pilipinas, doon sa budget na gusto niya. Hindi ho pe pwede yun. Protect, respect, and defend the Constitution. Huwag nilang lapastanganin ang ating saligang batas. Huwag nilang lapastanganin ang mga batas na umiiral sa Republika ng Pilipinas. Imagine niyo ho, utang na nga ang mahigit two point five trillion, utang na nga ang mahigit two point five trillion, utang na nga. Siningitan niyo pa ng eight hundred billion unprogrammed funds. Ni hindi alam saan gagastusin ito, paano gagastusin ito, sino ang may malinaw na pananagutan pagka ito ay linustay lamang ang personal na interes nung kung sino mang mabibiyayaan doon sa eight hundred billion. At sino ang magbabayad ng mga inutang ng gobyerno? Hindi ba tayong mga ordinaryong mamamayan din? Galing din naman yan sa mga inward remittances ninyo, sa inyong mga kamag-anak, at kung sino pa man ang tinutulungan ninyo sa inyong mga remittances pabalik ng Pilipinas.